Hello! Kumusta kayo? Kumusta ang lahat? Sana okay kayong lahat, lalong-lalo na sa aking mga kababayan, na mga OFW. Saan sulok ng mundo man kayo naroroon, sana okay kayong lahat. Nandito naman tayo sa ating bagong vlog. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutan i-subscribe yung ating YouTube channel, ELLY TV. At pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga i-upload na mga bagong video. Marami tayong pag-usapan, maraming nangyayari sa mga naglipas na mga araw, linggo, <laughs> at hindi tayo nakapag-upload ng ating mga video dahil sa nasa bakasyon tayo, pumunta tayo ng Qatar at ngayon pa tayo nagkaroon ng time na makapag-usap-usap. At maraming mga nangyayari <clears throat> sa Pilipinas, sa ating politika, maraming nangyayari. So yun ang pag-usapan natin. Isa ng pag-usapan natin itong impeachment na wala na, rest in peace na, RIP na, no? At goodbye na. Goodbye na yung impeachment ni Vice President Sara Duterte. At okay na to. Welcome 2028 na. Kung mag-file man sila ng bagong impeachment, next year pa yon, mga February. Yon, pwede din sila mag-file. Pero matagal pa rin ang proseso nun. At hindi naman ma-impeach yan. Anong issue ang i-file na naman nila? Ganon pa rin. Confidential funds. Wala, hindi pa rin yan uusad. At pag-usapan din natin itong pagbasted kay Boying Remulla sa kanyang aplikasyon bilang isang ombudsman, no? At pag-usapan din natin na bahagya si Tatay Digong, ano nang nangyari sa kanya, si Baste, at mga pamilyang Duterte, ano nang mga nangyari sa kanilang mga kabuhay-buhay. Ayan. So, eto nga guys. Ito si Boying, nag-apply ito bilang isang ombudsman, pero na-disqualify, na nabasted. <laughs> Gibasted si Boying. <laughs> Alam na niya, abogado naman to eh, no? Alam niya na hindi talaga siya qualified. Kasi meron siyang kaso. Meron kaso ito si Boying nakabinbin, no? Meron siyang kasong kinaharap.
So, ikaw bilang magiging isang ombudsman, ay kailangan malinis yung record mo, no? Kailangan wala kang mga kinakaharap na mga problema, wala kang mga <laughs> record na mga kaso-kaso, wala kang kinakaharap na mga kaso. Kasi, ang mangyari kasi dyan, pag magiging ombudsman ka, mawala na yung mga kaso mo. <clears throat> Magiging ano yan? Magiging quits na. No? At pwede mo pa ipagtanggol si Bongbong Marcos. Kasi alam naman natin to si Boying maka-Marcos talaga ito. No? <laughs> At bata-bata man ito ni Marcos. Ayan. Tauhan man ito ni Bongbong Marcos. So, kung magiging ombudsman siya, eh, meron nang magtanggol kay BBM. Kasi hindi lang natin alam, magkatapos ng termino ni BBM, ay meron din itong kaharapin na mga kaso. Yan. Ngayon kasi hindi pa yan pwede si BBM na kasuhan kasi nga presidente pa siya. Katulad ni Tatay Digong before, no, hindi siya madakip, hindi siya makasuhan dahil nga presidente pa siya. Kahit nung wala na siya, hindi na siya presidente, hindi pa rin siya nakasuhan sa Pilipinas. Doon siya kinasuhan sa The Hague. At doon siya dinala sa The Hague. Ganun yun. Kasi, ang isip kasi nila, walang patutunguhan kung sa Pilipinas si Tatay Digong kasuhan. Alam niyo kung bakit? Isip kasi nila na yung mga judge dyan ay mga appointee or si Tatay Digong ang naglagay dyan sa kanila. So isip nila, kung dyan pailan ng kaso, si Tatay Digong, wala din. No? Kasi ipagtanggol siya ng mga kanyang nilagay dyan na mga judge. Ganon yun ang iniisip nila. Kaya walang nagkaso sa kanya dyan sa Pilipinas. No? Pero hindi naman lahat dyan na kay Tatay Digong. Meron pang ano dyan yung kalbo. Kay Di Kwan pa yan, kay Noynoy Aquino.
Yung nag-decide diyan sa impeachment, 13 sila eh, di ba? 13. 13 na judge. Yung si Noynoy Aquino ang naglagay, yon ang nag-ano talaga na unconstitutional yung impeachment na na-file against Sara Duterte, Vice President Sara. So, yun ay kay Noynoy Aquino yon. So, hindi nyo masabi na tuta ng mga Duterte yung mga judge. Kasi hindi yan lahat kay Digong. Merong kay Noynoy Aquino at merong kay Bongbong Marcos. Oh. Bakit zero? Bakit zero? Walang kahit isa lang man, nagsabi na hindi yan unconstitutional, dapat ipagpatuloy yan. Wala. Lahat sila. Lahat sila ay pareho ang kanilang desisyon at pananaw na yung impeachment ni Vice President Sara ay hindi siya makatarungan. No, mali. Mali siya. Kasi nga apat na impeachment ang na-file sa kanya. E nasa konstitusyon, dapat ang i-file na impeachment sa isang opisyal sa gobyerno ay isa lang sa isang taon, hindi apat. No? Dapat ang ano nila na impeachment yung number 1. Yung unang impeachment. Yun dapat ang ano nila, pinagtalunan. Oh. <laughs> Yun ang ano nila, trial nila diyan sa Senate. Eh dahil nga yung pang-apat ang gianuhan nila, pinirmahan nila, yun ang giano nila, eh hindi pwede pala yun.
O di nagpunta doon sa judge yung mga petitioner. Isa na yon si Attorney Torreon. Oh. At saka mismo si Vice President Sara, nag-ano siya dyan, patungkol dyan sa pag-file sa kanya ng impeachment na yan. Bakit kinestyon, ano niya yan, question niya yan. Doon mismo sa korte. Bakit pang-apat na impeachment yung argumentuhan nila? Bakit yung una ay hindi at bakit yung pang-apat? At ang problema pa, dahil yung mga nagpirma dyan ay may bayad, di umano. Yun yun. Oh. So, ito si, ano, balikan natin ito si Boying, ay hindi yan siya pwede. Pero sabi niya, hindi daw siya titigil mag-apply. No? Eh, pag yung parang nangligaw ka, pag nangligaw ka sa isang babae, pag ayaw sa'yo, basted ka na. No? So, wag ka nang paulit-ulit. Kasi, nakakahiya naman yun. No? So, katulad niyan, nabasted ka na, disqualify ka na dahil nga hindi ka pwede. Tapos, mag-apply-apply ka pa ulit. Ay, nakakahiya naman yun. Oh. Katulad yan sa impeachment ni Vice President Sara. Ha? Sabi ng ibang congressman, hindi pa tapos ang laban. Anong hindi pa tapos ang laban? Meron pa bang mas mataas sa korte? Meron pa bang mas mataas sa kataas-taasan ng Supreme Court? Meron pa bang mas mataas sa kanya? Meron. Ang Panginoon. Yun ang pinakamataas. Yun ang susunod sa Supreme Court. Yung Panginoon. Hindi yung congressman. Oh. Bakit ayaw nilang tanggapin, ayaw respetuhin, pati yung desisyon ng Senado, ayaw nilang respetuhin.
Sila naman ang gumagawa sana ng batas, ang mga congressman. Pero sila mismo hindi marunong sumunod sa batas dahil meron silang sariling batas na yon ang gusto nilang ipasunod sa iba. Yung iba pa naman dyan ay hindi mga abogado. Katulad ni Risa Hontiveros. Oh. Di ginawa siyang katatawanan sa social media. Oh. So yung boto, 19, apat yung ayaw. Ayaw nila na i-stop yung impeachment. Gusto talaga na tuloy. Isa yung si Ping Lacson. Diyan lang siya sa ano, sa gitna. Ayaw niya mag-yes, ayaw din niya mag-no. Kumbaga nag-abstain. <clears throat> Yan. So ito si Rodante Marcoleta, magaling na abogado yan. Mas maganda talaga guys, no, na merong abogado na magaling na abogado na senador. No? Salamat na lang talaga tayo sa Diyos na nanalo si Marcoleta. Hindi nila nilaglag. Kasi kahit mataas ang boto, kung gusto talaga na ilaglag yan ng administrasyon, madali lang nila utusan niyang Comelec. Oh. Hindi siya manalo. So, yun ang sitwasyon natin ngayon. Oh. Meron pa rin nagyaw-kyaw. Oh. So, yung mga nagsabi na yung mga judge ay tuta ng mga Duterte, ay nako, may kaso na yun ngayon, kinasuhan na yun. At saka yung isang niwi. At saka yung magaling na <laughs> vlogger. <laughs> Yung magaling mag-English. Oh, tatlo yan sila, tatlo. <laughs> Tatlo yan silang kinasuhan. Eh, ano sila eh, mas magaling pa sila sa Supreme Court eh. Atat na atat kasi sila na ma-impeach si Inday Sara. Oh, kasi feeling nila magaling sila eh. Akala nila magaling na nga disbar na nga yan sila eh. Yung isa disbar, na disbar yan na abogado. Oh.
Yung isa naman, piling magaling. Oh. Yung isang congressman naman, piling din magaling. O magaling pa siya sa Supreme Court. Tapos palaging dinadamay ang taong bayan. Oh. Taong bayan, taong bayan. Paano na yung 32 million na bumoto sa vice presidente? Ha? Tapos yung mga nag-file ng impeachment, hindi yan binoto ng tao. Yung speaker, binoto lang yan ng kapwa niya, congressman. Di naman yan binoto ng tao, nanalo nga yung congressman walang boto. Kasi pag magbotohan, hindi talaga manalo yan. Oh, sa totoo lang, kung hindi nila gi-disqualify yung kalaban na babae, siguradong talo yan doon sa lugar nila. Oh. Tingnan ninyo ngayon sunod eleksyon. Tapos sabihin ni Adiong, mas lumakas si speaker sa Mindanao. Oh, edi wow. Dahil lang doon sa doktor, doon taga Cotabato, na bumoto kay speaker bilang speaker pa rin. Eh alangan hindi siya buboto, wala siyang budget. Pag hindi siya buboto. Alam nyo, yung mga bumoto dyan, eh siyempre buboto sila. Kasi pag hindi sila bumoto, wala silang budget. Yung mga congressman kasi, importante sa kanila yung budget. Paano na pag walang budget? O, kulob ang kaldero pag walang budget. Maraming kaldero ang makulob. O. Di ba? Ganon yun. Kaya pag eleksyon, nako, ewan ko na lang. Mahirapan nga siya manalo pagka-congressman. Oh. Di ba? Pagka-pangulo pa kaya? Diyos kong mahabagin. Eh, subukan niya. Subukan niya.
Kaya gusto nila talaga na mawala yung vice presidente. Kasi yan talaga ang magiging mahigpit nilang kalaban sa 2028. Ah? Kaya guys, be ready. Ready to rumble. <laughs> Ihanda na ang mga cellphone, ang mga tripod, ang mga pamasahe. Ah? Kasi kahit saan pupunta tayo, saan ang may rally ni Vice President Sara, nandun din tayo. Yon ang ating ano ngayon, pinapaghandaan. Yung eleksyon 2028. Diyos ko, mga bagay, malapit na. 2026 na. 4 na buwan, 5 buwan na lang. 2026 na. Oh. Pagkatapos ng 2026, 2027, mag-file na ng mga candidacy ang mga tatakbo. Yun guys. Yun guys. Panghandaan natin yan. So, Inday Sara Duterte, congratulations. Ah, panalo pa rin tayo. At si Tatay Digong, dasal lang na palaging nasa mabuting kalusugan, palagi siyang healthy. At kung ano man yung mga problema doon sa The Hague, na sana ay masolusyonan na at sana makalabas na siya sa kanyang kinalagyan ngayon, no? At hanggang dito na lang guys. Abangan natin ang mga susunod na mga mangyayari. Marami pang mga mangyayari sa mga darating na mga araw. Ayan. Advance Happy Kadayawan, Davao City. Bye-bye. And God bless you all.